Ayan po, nag-aantay po kami tumila yung ulan. Pati po lobot na po yung video cam namin. Cellphone ni Jackie gamit namin. Ano sasabihin mo?
Ano ba yan? Video ba yan?
Oo.
Eh, pagod na ako. Isang simbahan na lang, mag-uwi na rin kami. Yun lang yun.
Yay!
Uwi pa kami ni Alfonso.
<laughs> Biruin mo yun, nakakilala pa si Jackie ng kamag-anak niya dito.
Anong oras tayo bukas?
Ulit, ulit, ulit.
Anong oras tayo bukas?
7!
Aga naman.
Eh, kasi nga may misa nga nun eh. Dapat makapag-ready nga sila eh. Kamusta naman ang pag-ano nyo? Ano nga bang tatanong ko?
Okay naman. Nakakatakot, tinatakot na
Ang galing nga, nabasa mo na sa isip ko. Ang lupit mo. Miro, smile naman dyan.
Labas dila, Miro.
Smile. Dali na, Miro. Naka-close up to eh. <laughs>
Si Elizabeth.
Uy, pasuplada effect.
Kamusta, Elizabeth, yung pagkadapa mo?
<laughs> Kamusta naman ang tuhod natin dyan? Patingin nga. <laughs> Dali, tignan natin yung tuhod mo, dali.
Wag na.
Tingnan natin. The making to eh, dali. Patingin.
Bukol nga.
Patingin. Patingin ako.
Kunin mo na yun, yung mic.
Ayaw.
Kinuha na natin yung pag-untog ng
Sayang nga eh. Suma si Miro eh.
Si Kuya, hindi mawala sa isip ko si ano, Manong sa simbahan.
Sino?
Sino?
Si Manong yung